Hindi kinuha nung uh, sinip natin. Ito, ito na yon. Dumami, mas dumami. Ayan oh, ang dami. Ang daming tubo ng ating uh, macro. So ayan, medyo matatangkad siya pagka ganito high density, pero yung bunga, ayos pa rin. Alagang fast grow yan eh. <laughs> uh, alagang fast grow, may dahon pa siya, harvest na. So yun mga kaagri, cutting na tayo. Titingnan natin mga kaagri yung ating macro. So ito yung mga tinadtad natin mga kaagri. So ayan, nag-umpisa na siyang tumubo. Ayan oh. Ayan, makikita natin. So ayan. So yung ginagawa natin, cutting, tapos meron na tayong uh, production din sa subwal. So kung mapapansin niyo mga kaagri, ito yung ating mga tinadtad oh. Doon sa mga video natin. Ayan na. So may libreng similya na tayo ng ating lakatan. So mga subwal lang to mga kaagri. Doon sa video ko, ginawa ko to three weeks pa lang to mga kaagri. Ganito. At saka yung mga return na hindi kinuha nung uh, sinip natin. Ito, ito na yon. Dumami, mas dumami. Ayan oh, ang dami. Ang daming tubo ng ating uh, macro. So panghanda na naman natin to sa kabilang area. So mga subwal natin, sumisibol na din. Ayan. So ibig sabihin nakaikot na tayo mga kaagri. Tuloy-tuloy na yan, ikot. Ayan, harvest. Uh, similya tayo, gawa na similya, and then tanim. So ganun lang mga kaagri ang uh, lakatan talaga. So kailangan lang talaga nating uh, pag-aralan kung papaano. So and then dumadami na rin yung ating mga tao. So ang dami nang nabibigyan natin ng uh, trabaho. So ayun, nagtutukod. Ito, importante kasi kung hindi tayo nagtukod mga kaagri, ayan na itong mga saging. Kung hindi tayo nagtukod ng panahon ng tuloy-tuloy na ulan, sigurado mga kaagri, bagsak lahat yan. Kasi ang lupa sobrang lambot, may bunga, mabigat. So ganun yung mga activity. Ayan, marami na sila. Labing dalawa na sila mga kaagri. So doon ako natutuwa mga kaagri sa pagdami nila. Kasi nga ang dami nating natutulungan na mga tao dito sa paligid. So ayan, tuloy-tuloy yan, harvest, pili, every week nakaka-harvest na tayo, makasustain na tayo sa kanila na pang sahod. So ibig sabihin, sa umpisa lang talaga mahirap. Ayan oh, subwal oh. Ayan oh. Magagamit na naman natin yan, gagawin natin uh, macro na naman. So ayun na yung mga macro natin. So marami ding nagsasabi na mahirap buhayin yung macro kasi nga nagtatanong sila yung iba, ano lang talaga, dapat talaga pag-aralan natin. So pwede kayong mag-message kung paano natin gawin yun.
So paunti-unti makukuha at makukuha. Kasi nung unang uh, gawa ko nito mga kaagri, ilang beses din ako nag-trial hanggang uh, nagamay ko na. So ulit-ulitin lang kung saan tayo magkamali, doon tayo. Hindi nito, ano lang to, hindi masyado sa abono tayo rito, foliar. Foliar palagi yung ginagamit natin sa ating saging. High density to mga kaagri ha, high density, hindi to normal na uh, tawag uh, spacing or uh, uh, agwat ng pagitan ng tanim kasi nasa one by one lang tayo dito. So hindi natin makukuha talaga yung sobrang lalaki ng bunga pero marami. So ganun din. Ayan oh, mga followers, okay na din. So tiyagaan lang talaga mga kaagri. Mayroon at mayroon. Pag nakaumpisa ka na, may pagkukunan ka na ng uh, subwal. So ibig sabihin makapagtanim ka na ng marami. So kahit wala tayong lupa mga kaagri, magagawa at magagawa natin yan. Kasi wala naman akong lupa talaga. So sharing lang dun sa mga may-ari. Sharing lang. So kaya nga ako nag high density rito para din yung may-ari, uh, malaki din makukuha. So parehas kami. Uh, winner, win-win situation kumbaga tinatawag. So tiyagaan lang kahit hindi man ganun kalaki yung uh, improvement, ang napakasaya ko mga kaagri, ang nagpapasaya sa akin yung tao. Mas dumadami yung tao kasi nga mas lumalawak yung ating uh, taniman ng ating uh, saging dahil gumawa lang tayo ng binhi. So ibig sabihin hindi na makope up ng ilang tao. So yun, oh yan oh. Kita mo naman yung mga followers natin. So followers natin oh, ang gaganda. So dahil din dun sa pag-iwas natin sa pag-spray ng herbicide. So yun yung aking karanasan mga kaagri. Pag-iwas sa paggamit ng herbicide, yung sakit, ma-minimize natin. So ayan, medyo matatangkad siya pagka ganito high density, pero yung bunga, ayos pa rin. Alagang fast grow yan eh. <laughs> Ah, alagang fast grow, may dahon pa siya, harvest na. So yan ang mga dahon ng ating, uh, na, nadaanan pa to ng init mga kaagri. So isang buwan mahigit na init na daanan. So kaya nga tayo nagpatubig, na-sustain natin. Pero nga uh, na-adjust natin kung ano yung mga ginagawa, hindi siya nasaktan yung ating saging. So talagang umiikot. Umiikot yung develop, development ng ating saging. So hands-on talaga tayo rito. So ayun mga kaagri, share ko lang yung mga kapamaraanan natin. So hindi ko naman to pinagyayabang. Uh, binabahagi ko para din uh, magkaroon tayo ng uh, interest or ideya kung paano. Ayun. Nabali. Sige lang, okay lang yan. Importante hindi nasira yung ano. Putulin na lang kuya. Nabali. Sige lang, ayos lang yan. Normal lang yan.
Ayan. So ayun mga kaagri, binabahagi natin yung ating mga kunting kaalaman. So hindi tayo eksperto mga kaagri sa lahat ng bagay. So nagbabase po talaga tayo sa ating karanasan. Nakakatuwa lang. Uh, pagka ganito makikita natin mag-harvest, nakapagpunla tayo, may tatanim na naman tayo. So ibig sabihin, palawak tayo ng palawak. Yun. Maganda umaga mga kaagri. So ayan mga kaagri, halika, pakita mo.
Kita mo nin.
Pakita mo mga kaagri. Ito yung ating high density mga kaagri na saging. Hindi nga ganun kalaki, pero ayos na. So bawi na lang tayo doon sa dami. So kung mapapansin mo mga kaagri, ito yung ating alagang fast grow. Ito na yung minimintin. Kita mo yung mga follower. Ayun, dalhin mo na yun, Del. Ma, ano yan? <laughs> Mabibigatan ka. So yun yung ating uh, ano mga kaagri. Ito yung harvest time na doon tayo masaya. So ang ginagawa natin mga kaagri, high density, yun nga. Sinasabi ko mga kaagri, kaya natin kumita ng malaki pagtatama tayo sa presyo. Kasi ito mga kaagri, itong mga pinagbintahan natin, i-share ko lang ito mga kaagri para ma-inspire kayo. Itong pinagbintahan natin, naipon. So naipon natin to sa simula one year hanggang nag-umpisa tayong mag-cutting, naipon natin yon. So makakaroon tayo ng uh, pundo. So ibig sabihin makapag-expand tayo. So yun lang naman mga kaagri ang palagi kong uh, inuulit. Kahit hindi tayo binayaan ng mga lupa, pwede tayong magtanim-tanim kahit saan. So kahit anong crop yan, kung ano yung uh, patok, doon tayo. So importante doon, lawakan talaga natin yung ating uh, pag-iisip kung ano yung mga ideya na bago kumakalat dyan, pulutin natin. So tingnan natin dito mga kaagri yung iba pang ikakating. So yan ah. Katingin na yan kuya. Ayan, dami pa. So sunod-sunod na to mga kaagri. Ito din yung mga subwal na to mga kaagri, mga followers natin. Ito na yung mga susunod. So iba din sa mga pamaraan na ordinaryong pamaraan, kasi yung ordinaryong pamaraan malaki na to. So sa amin talagang uh, hinintay muna namin na uh, magbunga yung mga mother bago kami magpasunod. Kasi nga nasa high density level tayo. Uh, ibig sabihin na high density level, imbis na five hundred yan yung laman sa area na to, ginawa natin dalawang libo. Sobrang high density. So kailangan talaga natin ng matinding adjustment doon sa mga bagay na yon. So andun na yung uh, sinasabi ko nga mga kaagri na hindi natin pwede i-record kaagad ngayon yung ating gagawin kasi depende doon sa ating monitoring kung paano natin i-adjust sa panahon ng tag-init, sa panahon ng taghangin, panahon ng tag sobrang ulan. So may kanal tayo sa tag-ulan, sa taghangin may tukod tayo.
Sa tag-init, may patubig tayo. So ganun lang naman ang mga paghahandaan natin mga kaagri. Importante sa mga sakit, lalo na dito sa high density na to, maagad talaga natin yung mga sakit. So yun nga ang palagi kong inuulit sa ating mga video. Uh, hindi kailangan ng gamot kasi walang gamot po pag natamaan ng sakit ng ating lakatan. So ito mga kaagri, palagi kong sinishare. Uh, hindi ko pinagmamayabang. Palagi kong sinishare para naman doon sa mga farmers na mag-uumpisa pa lang sa pagsasaging, magkaroon na kaagad ng idea kung paano. So kahit sa ganong bagay, ay ma-share natin or makabahagi tayo sa kanila ng panimula. Lalo-lalo na yung magiging interesting tayo sa bagay na gusto natin. So yun mga kaagri, maraming salamat ulit at mabuhay tayo mga farmers. Laban lang! So yun mga kaagri, lakatan.
Kinanglan tagpasunsiyo ba?
So ito na yung ating lakatan mga kaagri, oh, ang dami.
Butang na? Ah, bugata. Oo, mabigat talaga.
Ayan.
<laughs> Ayan, ka-powerful ang ating powerful.
So yun mga kaagri, ayun, nandito na naman tayo, cutting na naman. So marami pa rin nagsasabi mga kaagri na magastos daw tayo sa uh, pag-aalaga ng saging. So nasa sa atin din yan kung paano natin uh, iikot, kung paano natin i-manage, paano tayo mag-adjust. Kasi ngayon mga kaagri, napakaganda po ng presyo ng uh, lakatan. So sa isang hektarya mo, kaya mo kumita ng milyon or mahigit pa. So depende na lang yon. So marami naman namang magsabi saan yung isang milyon mo, saan yung uh, mahigit isang milyon mo. So nasa sa atin pa rin yan kasi kitang-kita naman natin mga kaagri sa panahon ngayon, sa presyo ngayon, sa isang buwig niyan, pinakamababa ay five hundred. So kung maganda pa, uh, aabot tayo ng isang libo isang buwig. So kwentahin natin mga kaagri sa ilang puno. Ang kasya ng isang puno sa isang hektarya mga kaagri, kaya nating lagyan yan ng dalawang libo to tatlong libo. Depende doon sa adjustment din natin, kagaya ng ginagawa ko rito na high density. Kalahating hektarya, ang uh, laman ay dalawang libo puno. So hindi nga natin ma-achieve yung uh, sinasabi nating sobrang lalaki kasi nga dahil sa high density. Pero bawi tayo doon sa dami. So lalamang pa rin tayo kung doon sa kwintada. So kaya natin kumita sa isang milyon, is, uh, isang milyon sa isang hektarya mahigit. So maraming uh, distance na pwede natin gawin, one by one, one by two, two by two, three by three. So depende na lang din. Kung malawak area mo, pwede kang mag-standard. So ang importante dyan, makatanim ka ng uh, dalawang libong puno pataas. Kaya pinakamababa dyan isang milyon sa panahong presyo na to. So andun na yung pag-alaga, mga basic lang yung mga pag-aalaga. So yung abono hindi rin kasi nga dito almost foliar yung ginagamit ko. Kita mo naman yung dahon. Walang-wala ako gumamit ng sobrang dami ng abono. Ginagamit ko lang papitex na abono and then foliar. So yun nga sinasabi ko yung uh, pass grow natin, yun na yung uh, binabanat natin ngayon. So ito na yung produkto and then uh, weekly na to mga kaagri, weekly. So ayaw ko lang magsalita, Uh, hindi ko to pinagyayabang.
Uh, talagang sinishare ko para din uh, may ideya kayo kung totoo ba. So matatanong nyo yan sa magsasaging kung tatama kayo sa presyo. So minsan kasi pag uh, mababa yung presyo mga kaagri ay talagang nadi-discourage tayo. Mababa man yan, mataas man yan, dapat yung pag-treat natin sa ating mga tanim ay ganun pa din, consistent. Bakit? Babawi at babawi yung panahon. So lalong-lalo na ngayon mga kaagri, dumadami na yung ating uh, kasama rito. So dalawang, labing dalawa na sila. So dose na silang nagtatrabaho kasi nga gumagawa din tayo ng mak- mga makro doon. So yun mga kaagri, share ko lang, uh, tuloy-tuloy yung ating uh, pagcutting ngayon. Siguro aabot to ng mga seventy na uh, buwig. So weekly, yun, makakapag-ikot uh, ka na. So yun, inuulit ko mga kaagri, kayang kumita uh, ng isang milyon pataas sa loob ng isang taon. Bonus na po yung follower. So kung i-total natin, gaya ng sinasabi ko, kayo na lang mag-total kasi mahirap na sa akin lalabas. Sa akin, experience ko na yan. So sabihin na naman ay iba, bakit hindi kayo maman? Hindi. Mayaman tayo sa mga tao. Hindi sa pera. So yun mga kaagri, maraming maraming salamat muli. At uh, share ko lang, hindi ko to pinagyayabang, hindi tayo eksperto. Para din magkaroon ng idea and then uh, ma-inspire yung ating mga nag-uumpisa pa lang sa paglalakatan. Hindi lang sa paglalakatan, sa anumang klaseng agrikultura. So laban lang mga kaagri, ulan, init, bagyo, may paraan. Lawakan lang natin yung ating pag-isip. Magandang araw, mabuhay tayo mga farmers.